Hi guys! Ito nga pala guys, no, ang bukid guys, yan. Maraming tanim na mais. So makikita nyo rin yung bahay namin dati at saka ito nga din po guys ang aming malawak na CR. So ganito po dito sa probinsya guys, kahit saan kayo mag-CR, malawak talaga dito ang CR namin. At saka ito na nga guys, no, marami din ditong puno ng bayabas at saka dito din ang pastulan din ng mga baka at saka kambing, kalabaw. So, ito na ang bahay namin. Bahay din namin ay sirang-sira na talaga din. Dito din sa likuran may mga gulay din, may malunggay at saka alugbati at saka talong. Kaso nga lang guys, no, wala na kasi nga napapabayaan na din ng aming gulayan. So ito na nga guys ang aming bahay. Makikita nyo butas-butas na ang sahig. Tapos ang dingding naman guys, ganun din, butas na rin. Pero dati natutulugan na namin yan. Pero ngayon hindi na pwedeng tulugan guys. So dito na guys ang aming bagong bahay. So kaso lang hindi pa tapos. Ito pa guys, marami pang kulang. So kailangan pa talaga namin ipagawa pa. So eto na nga guys, wala na kami sa bukid. Nandito na kami sa barrio guys. Kaso ang aming ilaw dito guys ay solar lang. Kasi nga panay brown out din dito sa aming lugar guys. Kaya ito ang tinatawag sa Masbate, laging walang ilaw guys. Palagi na lang brown out. So ang tagal pati minsan bumalik ang ilaw. Dito talaga sa Masbate, kadalasan ang gamit dito solar kasi nga halos araw